Mandato ng COMELEC na ipatupad ang batas at i-reinforce ang election laws. Ito ang sinabi ni Member of Parliament, BTA Local Government Committee Chair Attorney Naguib Sinarimbo, kaugnay sa enactment ng Bangsamoro Autonomy Act No. 77 o ang redistricting law. Ito'y kasunod ng pahayag ng COMELEC na 73 seats lamang ang pagbobotohan sa kauna-unahang parliamentary election sa BARMM sa Oktubre at hindi muna ipatutupad ang redistricting law. Narito ang pahayag ni MP Attorney Naguib Sinarimbo.
Yung redistricting law ay in effect, pinulfill niya yung mandate under the resetting law na pinasa ng Congress at saka ng Senate. Kasi ang primary function talaga ng extension ng BTA from supposedly yung May na election natin moving into October ay i-legislate yung redistricting ng regional seats ng Sulu. Yun talaga ang primary function ng BTA ngayon, ng mandato niya. Pangalawa ay ina-address ng redistricting law yung mga agam-agam na hindi magkakaroon ng election dahil yung BOL, ang sinasabi niya ay yung membership in the parliament na tatlo, nakabatay siya sa percentage. So like hindi niya sinasabi ilan yung party seats. Ang sinasabi niya ay 50% of the members of the parliament, which is set at 80, ay manggagaling sa political parties. So kung mas mababa sa 80 yung seats ng parliament, what is the 50% of like 73%, 73 seats? So nagkakaroon ng confusion doon. So mas mabuti na rin talaga na merong redistricting law that clearly establish the base number na 80. Kasi kung wala ka nun, maraming tanong na ano ang basis for saying na ang magiging number ng party seats ay 40? Ano ang basis for saying na ang magiging number ng seats for sectoral representation, which is at 10% of the membership, would be 8? Kasi kung less than 80 yan, ibang number ang lalabas. So yung mga yon ay sinettle na nung redistricting law natin by clearly saying we now have 80 seats in the parliament.
Pero sir, sabi po ng COMELEC, 73 muna yung pagbobotohan, hindi ipatutupad yung BAA 77.
I'm not sure kasi nung nagkaroon sila ng en banc meeting ay hindi pa nila officially nare-receive yung redistricting law. So, As soon as they will receive the redistricting law, yung official copy, eh, balik tayo dun sa original na mandato ng Commission on Election. Ang mandato ng COMELEC is to implement yung laws and enforce election laws. Part of that election law would be the Bangsamoro Electoral Code at saka yung redistricting law. Kasi merong mga transitory provisions doon na nag-apply doon sa October na 2025 election.